Hello mga guys, magandang hapon. Hello mga guys, bilihan to mga guys, ayan o. Si, ah, si ate mga guys. Si ate sa namimili ng ano, namimili ng bibilin. Ang ganda ng ano lugar mga guys. Oh. Guys, marami kang mabibili rito mga guys, oh. Dito sa paligid, oh. Sa mall. Guys, ang gaganda ng tasa, oh. Pwede nga inuman. Kung nauuhaw kayo mga guys. Ayan.